Ang paglalakbay ni Jack Mapagmahal. Noong unang panahon ay may isang mabait na hari na ang edad niya ay seventy-two. Meron siyang alagad na kawal na nagngangalang Jack Mapagmahal na ang edad niya ay twenty-two. Ngayon, sabi ng hari, "Jack, hanapin mo yung tatlong nawawala kong kapatid. Bibigyan kita ng sampung kilo ng ginto." At nagsimulang maglakbay si Jack. Jack Mapagmahal. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. twenty-one days na naglakbay si Jack. At muling nagbabalik si Jack. Kasama niya yung mga tatlong kapatid ng hari. Ngayon, sabi ng hari, "Jack, bibigyan ulit kita ng sampung kilo ng ginto. Hanapan mo ng mapapangasawa yung tatlong hari." At muling naglakbay si Jack. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. nineteen days na naglakbay si Jack. At muling nagbabalik si Jack. Kasama niya yung tatlong mapapangasawa ng hari. Ngayon, sabi ulit ng hari, "Jack, kailangan natin ng tatlong size six na Jordans. Bibigyan ulit kita ng sampung kilo ng ginto." At muling naglakbay si Jack. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. sixteen days na naglakbay si Jack. At muling nagbabalik si Jack. Dala-dala niya yung tatlong size six, size six na Jordans.
Ngayon, sabi ng hari, kailangan natin ng katibayan, Jack. Bibigyan ulit kita ng sampung kilo ng ginto. At muling naglakbay si Jack Mapagmahal. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. sixteen days na naglakbay si Jack Mapagmahal. At muling nagbabalik si Jack. Kasama niya, este dala-dala niya yung tatlong katibayan. Ngayon sabi ng hari na mabait, Jack, dahil ikaw ay masipag, bibigyan kita ng asawa, size six na Jordans at katibayan. Ngayon sabi ni Jack, kailangan ko ng cash, mahal na hari, dahil hindi ko pa maibibenta yung mga binigay mong gold. Sabi ng hari, huwag kang mag-alala kasi bibigyan kita ng pera, nine hundred ninety-nine thousand, eight hundred eighty-eight thousand, seven hundred seventy-seven thousand, five hundred fifty-five thousand, four hundred forty-four thousand, three hundred thirty-three thousand, at tatlong kawal na may armas na forty-five, thirty-eight at twenty-nine. Yan ang kwento ni Jack Mapagmahal.